Gagandahan talaga ako sa design ng cake na to.
To.
Parang gusto ko talaga siyang gawin.
Win.
Kaya naman nung may nagpagawa sa amin ng regular cake, sabi ko kay Suki palitan namin yung design ng cake niya. Yung size nga pala ng cake dito ay eight by four inches.
Niya. Vanilla and
Vanilla chiffon cake ang flavor. For the filling, naglagay ako dito ng Yeba Fudge It ng Bakersfield. So since heart shape yung gagawin ko dito, mas preferred ko na i-crumb coat yung cake bago ko siya i-mano-mano i-cut.
so to
So ganito nga lang din yung way ko para makuha yung heart shape.
cut
Hinahanap ko muna yung magiging center ng cake na to, then saka ako mag-i-slice.
dito
Dito banda sa ibabang side, then itatransfer ko naman siya dito banda sa top. Then para dumikit naman yung cake ay naglagay ako ng icing.
and
So same procedure lang din sa kabilang side, ganun din yung ginawa ko.
C any
Anyways, kung napapansin nyo nga kanina, sobrang pino talaga ng tinapay na binake ni Vera. At isa talaga to sa bestseller namin na flavor.
at actually
Actually, puro moist chocolate talaga yung in-order sa akin ng suki ko na nag-order ng cake na to. Pero pinalitan ko nga ng vanilla chiffon, baka kako nagsasawa na sila sa chocolate.
pero
So gusto ko nga din pala i-shoutout ang aming suki ever since na O F W ngayon sa Hong Kong.
so shout
Shoutout sa iyo, Ma'am Mary Ann. Sana mapanood mo tong vlog na to.
any
Anyway, sobrang simple lang talaga na original design sana na pinasa niya sa akin. At siya din umorder ng cake na to way back two thousand twenty at.
at
Bali, gagayahin lang ulit yung design.
cat
Kaso medyo pala desisyon tayo, eh in-offer ko sa kanya na kung pwede ganitong design na lang yung gagawin. So ayun, pumayag naman siya kasi maganda nga din naman talaga yung design.
ko
And sabi niya nga ako mag-additional pa daw siya sa bayad.
in since
Since medyo iba na talaga yung price ng ganitong design kasi vintage na siya. Parang mahuhulog na nga to sa customized cake.
para
So usually, mga nasa one eight pataas yung presyo ng mga ganitong cake.
so
Pero syempre, ako yung nag-offer kay ma'am na baguhin.
pero
Eh, hindi na ako nagpa-add ng charge sa kanya.
eh
Nag-stick na ako dun sa price na binigay ko sa kanya. Ito nga pala yung inspo design na pinagayahan ko.
kanya
O, diba? Sobrang ganda niya. Medyo maraming icing lang talaga yung nalagay ko dito sa cake.
medyo
Kaya sabi ko kay ma'am kung pwede, tanggalin na lang nila.
baka kung
Baka ako maumay sila. Kung titipirin naman to sa icing, eh baka hindi naman ma-achieve yung design. So normal lang sa mga ganitong design na makakonsume tayo ng maraming icing.
so any
Anyways, yung icing nga pala natin dyan, syempre, ang Whip It. And to achieve the color ng base, naglagay lang ako ng dot ng yellow. Kasi parang buttercream yung nasa inspo.
kasi
So iba't ibang piping tip lang din yung mga ginamit ko dyan.
so
Any piping tip naman siguro pwede natin gamitin.
any
Hindi naman kailangan eksaktong-eksakto talaga kung ano yung nasa inspo.
basta
Basta makuha lang natin yung tamang pag-pipe ng mga border. Yung pa-shell pipe, I mean.
yung at
Para naman sa color blue na color, nag-add lang ako ng dot na blue and dot ng color yellow.
and as any
In onting-onti lang talaga. Anyways, konting story time muna tayo.
naalala
Naalala ko kasi may na-experience kami before, may nagpagawa sa amin ng rosette cake.
eh
Eh, alam naman natin kapag mga rosette na team, sobrang daming icing na malalagay yan sa cake. So since medyo malapit nga sa design na yan, yung pinasa niya sa amin, syempre sinunod lang namin kung ano yung pinasa niya.
so syempre
Then ayun, nakatanggap kami ng feedback sa kanya.
then
Sabi niya, ganun daw yung cake, uh, puro icing.
bakit so syempre
Syempre kami in-explain naman namin sa kanya na ginaya lang namin kung ano yung nasa inspo.
niya
Ewan ko, pero parang feeling ko na disappoint siya.
ewan
So medyo matagal din bago siya bumalik ulit sa amin or nakapag-order ng Cake.
siya or
Anyways, pwede nyo naman i-scrape yung mga ganitong design on sa icing, then yung pinaka-cake lang yung kakainin nyo.
Na more So ito
Ito na nga pala yung finished look na ating cake for today.
sobrang
Sobrang approved naman kay ma'am yung final outcome. So yun lang, sana nagustuhan yung cake vlog. Thank you so much for watching.